Pagkatapos ay sinimulan niyang muling bugbugin ang kawawang lalaki na walang pagkakataong makapagpigil at lalong lumala ang sitwasyon dahil hindi nag-iisa ang kanyang umaatake. Nakatayo ang mga kaibigan ni Taegyu sa tabi, pinapanood ang isang panig na pambubugbog na may mga ngiti. Ngunit sila ay talagang tense at natatakot sa walang awa na ugali ni Taegyu dahil siya ay napakahindi mahuhulaan at napakamalupit. Kahit ang ibang mga estudyanteng high school ay natatakot sa kanya. Si Taegyu ay one hundred eighty-five sentimetro ang taas at mayroon siyang malaking pangangatawan para sa isang sophomore na estudyante. Walang duda, siya ay isang nangingibabaw na presensya sa kanyang mga kapantay at kilala kahit sa mga gangster dahil sa kanyang kakayahan sa laban. Pagkatapos ng ilang sandali, natapos na ang pambubugbog, sumisigaw ang lalaki ng masakit. Kinamot niya ang kanyang leeg at lumapit sa kanyang mga kaibigan na nagrereklamo na hindi siya makabili ng motorsiklo ngayon dahil hindi niya nakuha ang perang inaasahan niya. Nang makita ang nagagalit na lalaki na papalapit sa kanila, agad na nainis ang grupo ng kanyang mga kaibigan. Sa kasamaang palad para sa kanila, naging totoo ang kanilang mga takot nang lumapit si Taegyu sa kanyang gang at tinanong kung may sino man sa kanila na nakakakilala ng tao na maaari niyang hingan ng pera para bumili ng motorsiklo. Naabutan ng gang ang kanilang sarili at isa-isa silang kinamot ang likod ng kanilang mga ulo ng may kaba. Pagkatapos, biglang naisip ng isa sa kanyang mga kasapi ang isang pangalan at tumingin siya kay Taegyu at tinanong kung bakit hindi nila tawagan ang matangkad na lalaking may kulot na buhok na mula sa kanilang klase. Ang mga labi ni Taegyu ay umikot sa isang masamang ngiti nang malaman kung sino ang tinutukoy niya. Pagkatapos ay idinagdag niya na balak na niyang tawagan siya sa araw na iyon dahil sa tingin niya ay nararapat siyang makatanggap ng magandang pambubugbog bilang regalo sa bagong taon. Nag-iisip sila kung paano nila bubugbugin si Ryo one. Si Taegyu na may inis na mukha ay nagsabi na si Ryo one ay basically walang tahanan at wala silang makukuha mula sa kanya. Pagkatapos ay nagpasya siyang kapag dumating siya, bubugbugin niya ito at magiging bulag dahil sa sobrang kahirapan. Bigla, isang yapak ang umuukit sa walang laman na pabrika at sa pasukan, tiwala na pumasok si Ryu sa gusali habang si Wani ay nag-aalangan na sumunod sa kanya. Nang makita si Wani, nagsimula ang mga hooligan na tumawa, sinasabing balak nilang tawagan siya at heto siya, dumating na siya sa sarili niyang kusa. Pagkatapos, nang mapansin ang isa pang tao sa tabi ni Wani na nakatayo ng may tiwala, naiinis si Taegyu, nag-iisip kung sino siya. Pagkatapos ay sumigaw siya ng malakas, sinisiraan si Wani na sinabing paano siya naglakas loob na magdala ng ibang tao ng walang pahintulot. Ngunit si Ryu ay nakatayo lamang doon ng tahimik, nakatitig sa kanila at nagsimula si Wani na manginig sa takot. Nakita ang ganitong tahimik na pag-uugali, lalo pang naiinis si Taegyu.
Pagkatapos ay galit na dahan-dahan siyang lumapit kay Wani at tinanong siya kung nagdala siya ng isa pang tagapag-utos. Ngunit bago siya makapagsalita, humakbang si Ryu pasulong na may ngiti sa kanyang mukha at tiwala na nagsabi na siya ang kanyang nakatatandang kapatid. Tumawa si Taegyu pagkatapos ay humarap kay Wani na nakatayo sa likod ng kanyang nakatatandang kapatid at pinaalalahanan siya na sinabi na niyang bantayan ang kanyang mga salita kung ayaw niyang mabugbog. At ngayon ay dumating siya kasama ang kanyang nakatatandang kapatid sa kanyang taguan upang makaganti na may nakakalokong ngiti sa kanyang mukha. Piniga ni Taegyu ang kanyang mga kamao at sinabi kay Wani na siya at ang kanyang kapatid ay mamamatay ngayon. Pagkatapos, humarap siya sa isa sa kanyang mga tauhan, tumango at inutusan silang kumilos. Ang huli, na hindi alam kung ano ang pinapasok niya, ay tumango ng may masayang ngiti. Habang si Taegyu ay nakatayo sa likod na may nakapulupot na mga braso, dahan-dahang lumapit ang kanyang tauhan kay Ryu at sinimulang kutyain si Wani, tinatanong kung napatay na ba ng kanyang kapatid ang kahit isang langgam. Ngayon, nakatayo ng harapan sa mga tunay na lalaki, inihambing niya ang kanyang taas kay Ryu, sinasabing gaano siya kaliit at kung gaano pa ang mas maliit kaysa sa tunay na isa. Ngunit bago niya natapos ang kanyang pangungusap, isang mabigat na kamao ang bumagsak sa kanya at sa susunod na alam niya, nakahiga na siya sa lupa, may dugo mula sa kanyang mukha at bibig. Nang makita ang pagkatalo ng kanyang kaibigan, agad na tumakbo ang isa pang lalaki kay Ryu na nagtatangkang saktan siya gamit ang kanyang kamao. Gayunpaman, nakaiwas si Ryumin sa kanyang atake at sinuntok siya sa panga. Ang hampas ay napakalakas na nagbigay siya ng masakit na sigaw at lumipad ng ilang metro palayo, tumama sa ilang mga debris sa likuran niya. Kasabay nito, ang unang lalaki na nakabawi mula sa hampas, pati na rin ang natitirang kalbo na lalaki na sumisigaw ng galit na mamatay siya, ay muling tumakbo kay Ryu. Gayunpaman, ang sabay-sabay na atake na ito ay walang silbi dahil ang nakuha nila ay dalawang hampas sa kanilang mga muka at sabay-sabay na nagsimula silang umiyak sa sakit. Pinapanood ni Taegyu ang kanyang mga kaibigan na binubugbog at gumagapang sa sahig na may masakit na ungol. Pagkatapos ay naglakad siya sa tabi ng mga nahulog na kasamahan, lumapit kay Ryu at may nakangiting ngiti ay tinanong si Ryu kung tiyak na nag-aakto siyang hindi tiwala dahil tiyak na mayroon siyang ilang pagsasanay sa boxing mula sa kung saan. Ngunit hindi ito sapat upang talunin siya dahil gaano man kahusay si Ryu, hindi niya malalampasan ang pagkakaiba sa bigat. Si Taegyu ay one hundred eighty-five sentimetro ang taas at may matibay na pangangatawan, habang si Ryumin ay one hundred sixty-five sentimetro ang taas at mukhang mahina. Ang pagkakaiba sa bigat ay halata at madali nang mahulaan ang kinalabasan ng laban sa pagitan ng dalawa nang hindi pa ito pinapanood.
Gayunpaman, sa sorpresa ni Taegyu, hindi mukhang natatakot si Ryu. Na may ngiti sa kanyang mukha, humarap siya sa malaking tao at tinanong siya kung hindi ba siya nanonood ng balita. Nang marinig ang mga kalokohan na ito, nag-charge si Taegyu kay Ryu gamit ang kanyang mukha, ngunit sa kanyang sorpresa, nakaiwas si Ryu nang walang kahirap-hirap. Pagkatapos ay naghagis si Taegyu ng mga suntok at sipa, ngunit nakaiwas si Ryu sa lahat ng ito nang walang kahirap-hirap. Ngayon ay nagiging malabo ang kanyang paningin at humihingal siya ng mabigat, nagtataka sa galit kung bakit hindi siya makapagbigay ng kahit isang tama kay Ryu habang pinipigilan ang kanyang mga ngipin. Kasabay nito, ang kamao ni Ryu ay nagniningning ng asul na aura. Pagkatapos ay humarap siya kay Taegyu at sinabi na kung siya ay nanonood ng balita, alam niya na ang pag-atake sa isang manlalaro tulad niya ng ganun kadali ay katumbas ng pagpapakamatay. Sa susunod na sandali, naghagis siya ng napakabilis na suntok na tumama sa panga ni Taegyu na nagpadapa sa kanya, ngunit hindi ito sapat upang talunin siya. Muli, nagmadali si Taegyu na atakihin si Ryu na may matinding sigaw ng mga pagmumura. Gayunpaman, sa kanyang sorpresa at pagkalito, hindi tumama ang kanyang suntok sa target dahil biglang nawala si Ryu. Hindi makapaniwala sa nangyayari, sinubukan niyang lumingon na may takot sa kanyang mukha. Bago siya makapag-react, naghagis si Ryu ng isa pang suntok sa mukha ni Taegyu. Sa masakit na ungol, pinahid ni Taegyu ang kanyang ilong at pagkatapos ay nagsimulang dumugo mula sa kanyang bibig at ilong na may nabasag na ngipin. Nang makita ang kanyang nabasag na mga ngipin, sumigaw siya ng malakas sa galit, idineklara na sa araw na ito ay papatayin niya si Ryu. Hindi ito magiging mapayapang kamatayan. Nais niyang torturin siya bago ibigay ang pangwakas na hampas. Na may determinasyon, muling naghagis siya ng suntok patungo kay Ryu Min, ngunit sa pagkakataong ito, hindi nakaiwas si Ryu sa atake. Sa halip, hinawakan niya ang kamay ni Taegyu na nag-iwan kay Taegyu sa pagkabigla. Nagsimula si Ryu Min na maghagis ng sunod-sunod na suntok kay Taegyu at nagulat ang mga tauhan ni Taegyu sa likod. Napansin ni Taegyu na ang mga suntok ni Ryu ay nakatuon lamang sa kanyang mukha, na tila sinasadya siyang mapahiya sa harap ng kanyang grupo. Ang pagkaalam na ito ay nagpasiklab ng kanyang galit, kaya't muli siyang sumugod kay Ryu, ngunit sa pagkakataong ito, malakas na sinipa ni Ryu si Taegyu. Lumipad si Taegyu at bumangga sa pader. Napakalakas ng sipa na hawak ni Taegyu ang kanyang leeg, nahihirapang huminga, may mga nabasag na ngipin, nanginginig sa sakit, at may laway na umaagos mula sa kanyang bibig. Dahan-dahang nilapitan ni Ryu si Taegyu at, sa isang malamig na tingin, tinanong kung masakit ba.
Punong-puno ng galit si Ryu dahil sa mga nakaraang pagkakataon na siya ay mahina, nakita niyang binubuli at malupit na pinapalo ang kanyang nakababatang kapatid. Ang mga alaala na iyon ay nagbigay sa kanya ng takot at hindi niya ito makalimutan. Habang dahan-dahan siyang lumalapit kay Taiju, natatakot si Taiju at nahirapang magsalita na huwag lumapit. Hawak pa rin ni Taiju ang kanyang leeg at nagmamakaawa kay Ryu na huwag na siyang saktan, sinabing siya ay humihingi ng tawad. Gayunpaman, hindi ipinagpatuloy ni Ryu ang pisikal na pag-atake. Sa halip, may ngiti sa kanyang mukha, mahinahon niyang hinawakan ang mga kamay ni Taiju at tinanong, "Mag-aasawa ka ba sa akin?" Nagpatuloy siya na sinabing hindi dapat nakialam si Taiju sa kanyang kapatid. Sa isang snap, umabot ang tunog ng pagputok sa pabrika at nagsimula si Taiju na sumigaw sa sakit. Nabali ni Ryu ang lahat ng daliri ni Taiju at siya ay nasa matinding sakit, hawak ang kanyang kamay, ngunit hindi natapos ang pagdurusa doon. Hinawakan ni Ryu ang isa pang kamay ni Taiju na nagdulot ng takot kay Taiju. Sa isa pang snap, nabali niya ang limang daliri ni Taiju at nagsimula itong sumigaw ng may pagkabaliw. Nakita ng mga tauhan ni Taiju ang walang awa na tanawin at tumakbo silang lahat sa takot kahit si Wani na nanonood ay hindi nakatiis sa nakakatakot na tanawin. Sa isang seryosong ekspresyon, binalaan ni Ryu si Taigyu na huwag hawakan ang kahit isang hibla ng buhok ni Wani. Umiiyak si Taigyu at nangako na hindi na niya ito gagawin, ngunit biglang ngumiti si Ryu ng napakasayang ekspresyon. Muli niyang hinawakan si Taigyu, sinabing maaaring magbago ang isip ni Taigyu sa hinaharap, kaya kailangan niyang tiyakin na hindi na siya makikialam. Sa puntong iyon, nabali rin ni Ryu ang mga pulso ni Taigyu at sumigaw si Taigyu sa matinding sakit sa loob ng maraming oras. Nagbago ang tanawin at nakita natin si Ryu na naglalakad, ang kanyang nakababatang kapatid ay nag-aalangan na tinatawag ang kanyang pangalan. Tumigil si Ryu at nagtanong si Wani na nagulat kung paano nagawa iyon ni Ryu at kung natutunan ba niya ang ilang uri ng martial arts sa ibang mundo. Nang marinig ito, bahagyang ngumiti si Ryu at sumagot na tulad ng sinabi ng balita, ang mga manlalaro ay maaaring gamitin ang kanilang mga kakayahan sa totoong mundo. Bilang halimbawa, itinuro niya ang kanyang kamay na nagniningning ng maliwanag na gintong liwanag. Sa susunod na sandali, isang itim na kutsilyo ang lumitaw sa kanyang kamay na nagdulot kay Wani ng gulat. Nakita ang kutsilyo na biglang lumitaw sa kamay ni Ryu. Labis na natuwa si Wani at puno ng kuryosidad at nagniningning na mga mata, tinanong kung paano ito nagawa ni Ryu.
Si Ryu, na may mabait na ngiti, ay sumagot na ito ay isa sa mga kasanayang nakuha niya mula sa ibang mundo at lahat ng ibang manlalaro ay maaari itong gamitin. Pagkatapos, habang ibinabalik ni Ryu ang kutsilyo sa kanyang imbentaryo, naalala ni Wani ang nangyari sa pabrika at nagtanong sa parehong nagulat na boses kung natutunan ba ni Ryu ang lahat ng kanyang bagong mga teknik sa pakikipaglaban mula sa ibang mundo. Sumagot si Ryu na hindi siya natutong ng anumang teknik sa pakikipaglaban at nagawa niya iyon dahil mas mabilis siya kaysa sa kanila. Umabot na sa antas L V ang kanyang dexterity stat, idinagdag na ang agility stat ng mga normal na tao ay nasa paligid ng three puntos, habang ang mga profesional na atleta ay maaaring umabot ng ten puntos at ang kanya ay eleven. Kaya ngayon, kasing bilis na siya ni Usain Bolt. Sinundan siya ni Wani at tinanong kung ano ang mangyayari kung siya ay umangat ng antas. Sumagot si Ryu na hindi niya alam dahil hindi pa siya umabot sa antas na iyon at tanging sa pag-angat ng antas lamang niya malalaman ang sagot. Ngunit sa loob, alam niya ang sagot. Sa kanyang ikatretinong na buhay, sinabi niya ang lahat tungkol sa kanya sa kanyang nakababatang kapatid na mangyayari sa hinaharap at siya ay isang regressor. Dahil dito, naging target si Wani ng ibang mga manlalaro at nahuli ng isang manlalaro. Kahit na nagkaroon siya ng paghihiganti, ayaw niyang maramdaman ang mga emosyon na iyon muli, lalo na ang kanyang nakababatang kapatid na magdusa dahil dito. Lumiko siya upang tingnan ang kanyang nakababatang kapatid na sumusunod sa kanya. Sinabi niya sa kanyang sarili na kailangan niyang ihanda ang kanyang sarili upang protektahan siya sa darating na laban sa pagitan ng mga manlalaro. Pagkatapos, umingay ang tiyan ni Wani at tinanong ni Ryu kung siya ay gutom at iminungkahi na mag-almusal silang magkasama. Nang marinig ito, masayang tumango si Wani na may nagniningning na mga mata. Pagkatapos, pumasok ang dalawang magkapatid sa pinakamalapit na tindahan. Agad na pumunta si Ryu sa A T M. Nang makita ito ni Wani, tinanong niya kung saan siya pupunta, sinabing ang mga noodles ay nasa ibang lugar. Ngunit bumalik si Ryu at sinabi sa kanya na maghintay ng ilang minuto. Pumunta siya sa A T M at ipinasok ang kanyang card. Tumingin siya sa screen at naisip sa kanyang sarili na ito na ang lahat ng kanyang naipon hanggang sa puntong iyon. Ang kanyang balanse ay one hundred thirty thousand one hundred thirty-four dollars na humigit kumulang one hundred dollars. Matapos pumili ng halaga ng transaksyon na one hundred thousand and one dollars, pinindot niya ang button upang kumpirmahin ang transaksyon. Nang makita ang malalaking pera sa mga kamay ng kanyang nakatatandang kapatid, nagulat si Wani at tinanong kung bakit kailangan niya ng ganitong kalaking pera, na sinagot ni Ryu na kailangan niya ito para sa isang bagay.